Yun, magandang umaga mga bads. Dito kami Maria sa Sapit pa. Mangit pa. Bilang, bilang, bilang. Ito bangon ko. Namatay pa. Yun, umpisa namin sa pagbatak mga bads. Magandang umaga pala sa lahat. Uh, umpisa namin ang batak. Dito lang may Maria sa tabi. Uy, alimasag agad. Ayos. Dito lang pala ang alimasag. Kahapon yung huli namin, isang alimasag, isang pagi. <laughs> Wala kaming nabinta kahapon. Puro starfish yung huli namin kahapon. Grabe. Yun, pagi, sira. Sa gilid dyan, toy. Yun. Sige mga bads, lakas yung agos. Dito lang kami Maria, malapit sa mga tangabo. Panghuli ng mga isdang maliliit. Sige. Tuloy-tuloy, sana may lobster. Yun oh. Sag mga bads. Thank you Lord. Yan pa. Parang limasag. Ah, hindi. Uy, pagi limasag. Wala ka man pakwaon. Yun, narito lang limasag mga bads. Yun pa oh. Yun, kasag yun. Uy, limasag nga mga bads. Dito pala sa bandang ibabaw. Ayun pa. Sige toy, tuloy-tuloy toy. Sige. Masag! Yes sir. Yun pa. Dito lang pala ang kasag mga bads oh. Oh, yan pa oh. Ah, diya tayo uli. <laughs> Okay mga bads. Ox na ox. Sige, dagdagan mo para riyan natin uli. Bahala na si Batman.
What?
O, yan pa. Yes sir. Ganda ng tuloy ng limasan dito bandang ibabaw. Sige, tuloy-tuloy.
Yun mga kabads, oh. Sag, kasag-kasag lang mga kabads. Sana may lobster. Oh, medyo dami na ng sagbot. Malakas na kasi yung agos sa araw at sa gabi. Ah, sa umaga, yun, limasag. Walang limasag sa bandang tabi pala mga kabads. Doon pa kami pupunta sa malayo. Walang dumang limasag doon. Dalawa tayo sa tabi, pang ano lang, pang yamis. Lobster! Pang lobster! Oy, lobster, oy! Yun oh! Oy, limasag mga bads. Daming dala niya na bato. <laughs> Mabatong alimasag. Bahura tong area namin mga bads, pero daming alimasag dito kapag habagat. Uy, lobster na lang kulang. Pagi. Isda. Yun, limasag mga bads. Uy, patay, wala nang laman.
Narasaw ka. Yun.
Yung isa sa ilalim mo. Taplek silid na. Yun, ayan buhay. Dito lang limasag pala mga bads. Oh, dito, oh, tuloy-tuloy. Area natin ulit mga bads. <laughs> Hindi tayo pahinga. Bukas na tayo pahinga. May pahuli pa ng alimasag. Uy, lobster na lang kulang sana mga bads. Lobster! Dami ng limasag namin mga bads. Oh. Diyan pa ako, hindi na videoan. Balagbag kasi kanina sumabit eh. Yun oh!
Sunod-sunod man na.
Alimasag in the house. In the house. <laughs> Laki mga bads, oh. Bang laki. Kaso madaan lang dito sa bandang hulihan. Uy! Limasag! Nikli na lang mga bads. Uy, kagapon man rin, nakuha mo. Yun oh! Yes sir! Sag mga bads! Okay! Eh! Sag! Sag! Yun! Abot pa ng limang kilo yan.
Yan na sa tanan.
Apat kilo. Dito pa lang yung limasag mga bads. Kaso yung limasag nagmura na konti. three hundred, ano na lang, two eighty. Oh! Huh! Yun mga bads, parang may isda. Isda o pagi.
Latan.
Buhay, patay, patay, patay! Patay na. Hindi na siya umabot ng buhay mga bads. Sayang. Laki pa naman sana.
Hindi na inabutan ng umaga, namatay na. Uy, sobrang dami ng kargador dito sa spot na to. Oh, pasak ang mga lambat niyan, wasak. Ay po, patay naman tayo nito. Patay ng lambat na ganyan, maraming kargador. Ayan pa, kargador. Unli kargador. Tap ng kasag ya. Yun oh. Ganda na pauli mga limasag mula mga mula simula umpisa hanggang dulo dito may pauli-huli kahit konti lang. Ayos na sana yun. Ah, kapit. Last banat na ito mga kabads, last na banat na. Sumabit ito kahapon kasi pag-arya eh. Kaya yung pulupot lahat. Okay na lang yung masag namin, sana abot ng limang kilo. Oh, last na area, last na batak na lang yan mga kabads. Buhangin pa. Doon banda sa may mga tangab doon, oh, daming limasag. Sige. Dagdagan mo, Meg. Kahit isang dagdag. Isang bagsak. Yun oh. Uy. Uy, hindi pa limasag. Yun, tapos namin sa pagbatak mga kabads. Uh, bali, limasag namin siguro mga limang kilo yun. Dito pa sa gilid oh. Isang kilo. Daming kargador kasi dito sa bandang ulihan. Salamat ako sa Panginoon mga kabads na may biyaya naman kami ngayong araw. Bawi <laughs> kahapon. Kahapon kasi mga kabads ay isang alimasag at isang pagi yung huli namin. Wala kaming nabinta kahapon. Buklo. Uh, zero fishing. Ngayon bumawi kami sa alimasag. Kaso madaming kargador. Dito lang kami sa bandang tabi yung Maria. Dito lang pala yung mga alimasag mga bads. Malakas na kasi yung agos. Dami na ng palutang doon sa laot. Kaya hindi namin bumalik doon sa labstiran. Dito na lang sa tabi. Malakas na kasi yung high tide. Ah, sige, antabay na lang sa tabi mga bads kung ilang kilo yung aming nahuli. Tanggal lang kami ng huli doon sa tabi. Sige, antabay, bye-bye. Ah, bali pala mga bads, yung kinita namin sa alimasag na yan ay limang kilo yun. Times two eighty, nasa ano yata? Ah, one four megit. Ah, one four, one thousand four hundred pala yan. Itong tama. Limang kilo lang talaga, one four. Okay. Ah, kumita kami ng ano dyan kasi may pagi kami dyan. May get one five, ah, one six. Yun, maraming salamat sa Panginoon sa biyaya ng kaloob ngayong araw. Ngayong area namin yun. Maraming salamat. Uh, ma-shout out tayo mga buds sa ating next, sa ating video. Bye bye. Magandang tanghali mga buds. What's up time? <laughs> Shout out. Uh, ma-shout out muna tayo mga buds. Dito na ako mag-shout out. Andito ako sa ano? Patay ako ng lambat. Oh.
Yun. Dami magtatahiin ko. Yan pa. Hindi pa yan matapos-tapos kasi ako lang isang magtatahi. Yun. Uh, shout out time. Sasalamat sa mga subscriber natin dyan, sa viewers na sumusuporta sa aking munting channel. Uh, pasalamatan na rin mga kabads. Uh, nauna kay Ma'am Pinay in America sa suporta mo ma'am, maraming salamat sa pagtitiwala sa akin, maraming salamat. Ingat ka palagi dyan. God bless. More blessings. Uh, shout out time ng mga kabads, mga dating vlogger. Una-una kay Idol Rapis for Fishing. Shout out. Kay anak mo kasi sa Rap Rap. Uh, shout out Idol. Kay Renan Fishing Adventure, yun shout out. Kay Idol John T V Vlog, shout out Idol sa pamilya mo. Kay Mama Star T V Vlog, yun shout out. Partner Boy T V, shout out Idol. Ay Marasigan Channel, yun shout out. Uh, Linon's Fishing Adventure, shout out. G C Adventure, shout out. Toragsoy, shout out Idol. Uh, Teknoy Vlogs, yun shout out. Tita Lisa T V, shout out. Uh, Nanay Ruby Channel, yun shout out. Jusper T V, Ernesto Gutlay, yun shout out mga idol. Uh, Manoy Nel Vlog, Maris Correct Channel, yung shout out. Fiction Review. Uh, Papa John T V Vlog, yun shout out idol. Uh, Ricky Santiago Vlog, shout out. Uh, Rick Rosilies, shout out idol. Pab Iluwar, yun shout out. Natin nga Rimis T V Watchkin Bro, shout out. At uh, Marilo Atacador, yun shout out ma'am. At yun pala mga kabads, uh, hindi na shout out, next upload na naman mga kabads, wala akong dalang lista eh, na ano ko lang. Uh, pasensya na mga kabads, yun, yun. Ah, bali, shout out din natin mga kabads yung mga silent viewers natin dyan, na sumusuporta, subscribe, subscriber, na una kay Chibutoy Sigunsaga sa Iloilo, may love shout out choice family mo dyan. Kay Ronnie Arisco sa Manila, Jan Tiberio, Joel Quezon, Nono Brad Quezon, mega love shout out. At sa Nueva Ecija, sa kapatid ko dyan, may Jerly at saka Jericho Rodas, mga anak mo, mega love shout out. Sa Dubai, kay Nini Panit dyan, sa kay Ebelia Berbino, shout out na idol. Sa Australia, kay Manong Oliver, dyan at Bia, yon, mega love shout out sa inyo dyan, God bless. Andito din sa kabarangay ko, mega love shout out sa lahat. Uh, sa Iloilo, uh, Arapurkina Gaming, Jojo Ara, Hermosura, Rap, uh, Rami Hermosura, yan, mega love shout out sa pamilya nyo dyan. Andito din sa Negros, uh, mega love shout out sa lahat. Sila Manong Usong dyan, yon, shout out. Uh, hanggang dito na lang muna mga kabads yung ating shout out. Bali, next upload na naman. Uh, sila pala ni Nanay din niya, kay Mami May, sila ni Dina Infante, yun, mega love shout out pala sa lahat dyan sa inyo. Uh, God bless, more blessings sa lahat. At isang mapagpalang araw sa lahat mga kabads. Uh, see you soon. See you next in vlog. <laughs> See you mega love shout out. Tanghali na mga bads, wala pa akong pananghalian eh. Kaya na nagkabulbulol. Yun. Shout out na lang sa lahat mga bads. Love you all.